Kaisan, katapos lang po nating uh, magtabas po. Ay tayo naman po ay magbibisita dun sa kabila. Tamlong po. Dito na po ang daan ko rin. Ah, ay nakakalusot na yung mga aso. So, yan. Ito na po ang pinakang shortcut namin daan ngayon. Bangin. Papunta po dyan sa labak po. Oh. Dahanayan lang po namin ng bato. Oh. Di. Oh, oh. Two. Tara. Pwede rin po langoy yan. Mababaw po. Oh. Ah. Tumalo na si Panda. Tumalo na. Yan. Ito po yung ating uh, bagong area po. Napakagandang swimming pool. Ah, uh, natural uh, swimming pool po. Oh, ari ganda oh. Okay na tayo.
Ah, ang lalim. Ah. Kabilaan ito mga kainsan. May lagoon pa po ditong isa. Ari po oh. Oh. Ating mga gamit. Oh. Ah, mga kainsan, ari po oh. Pwede rin po namin linisin ni Miko. Ni Nautoy, ari oh. Pag po nilagay namin din ang kubo kaya, pwede rin naman din sa taas. Hindi naman po rin naaabot ng baha. Pwede. Din na lang namin ilalagay ang kubo. Oh. Doon sana sa gilid. Dini, hindi po rin naaabot ng baha oh. Yan. Kabilaan po yan. Yan. Bali, dalawang ilog po yan. Nagsanga. Ari po oh. Secret Lagoon. Pag wala po kaming gagawin ni Miko, ni Nautoy. Ari. Gagawa din daw po kami din ng balsa. Para po pagtanghali, relax relax muna. Okay bago magtrabaho. Kuwari kayo malalim yun. Hmm.
Dami similya ng tilapia. Pag may mga bisita tayo maninisid, pasisisirin natin diyan oh. Gusto po naming ma-discover yung kuweba dyan sa ilalim eh. Ito, may kuweba daw po ang ilalim niyan. Pero sabi po ng mga maninisid, mga nakatagong yaman, kalikasan mga kaisan. Kabilaan po yan. Ari po yung ano, yung kabila po ng lagoon, ari yung swimming pool. Ayun, oh. Parang bathtub. Pwedeng mag-relax. Ano biro, nag-iiyak po yung mga aso. Ika lang, babalikan natin. Hindi makatawid. Hinahanap po tayo ni Panda oh. Ayun oh. Yan. Yan. Panda! Ayun, nag-iiyak si Panda. Ayun oh. Panda! Panda! Dini! Panda! Hinahanap tayo ni Panda oh. Ayun oh. <laughs> Yan. Oh, dali, dali. Maigi na po yung paa niya. Pina-check up po natin yan eh. Pinaturukan po, nagkasugat. Ah, Panda! Dito ako ah. Uy! <laughs> Ayun si Panda oh. Yung isa na lang, si Brownie. Ayun. Yan, si Brownie.
Ay, naanod na. Hindi kaya. Dito, dito. Dali, bunso. Kaya mo yan. Sige. Sige. Kaya mo yan, bunso. Kaya. Sige. Sige. Dahan-dahan lang. Yan. Sige. Yun. Galing ng tumawid eh. Pinakabunso po namin aso. Yan. Dali. Good job. Good job. Dali na, dali. Dali, bunso, dali. Dali, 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 dali. <laughs> Nakatawid ka. Iniwanan ka ba? Ha? Hmm, kawawa naman. Para matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Ngayon, marunong ka nang tumawid dyan, oh. Di hindi ka na malulunod. Ano? Good job. O, tara na. O, yan. Marunong ka na ngayon. Dati po takot yan sumama eh. Dahil hindi pa siya marunong lumangoy. Ayan, ngayon marunong na po siya eh. Pwede ka nang pandigba sa baha. O, tara na, tara. Let's go, let's go. Family day muna mga kainsan. Kami po ay ano, ito po yung ginawa namin kahapon sa Alaminos po. Family day, tapos banding-banding. Yan. Ah, Alaminos po at saka San Pablo. Yan, hello po sa mga taga San Pablo.
Yeah, mga kaisan, family day po muna. Hello po sa mga taga San Pablo City mga kaisan. Kami po'y nasa inyong bayan dito sa Sampaloc Lake mga kaisan. Amin po muna ring iikutin. Yan. Maganda po pala din eh. Ayan, hello po muna kay ano, kina Sir Jonathan uh, Rimanyo. Yan, hello po. Kay Ma'am uh, Liwayway Dalisay Atienza. Ayan. Si Ma'am Wing Espilita Sayat. Ayan, hello po. Ma'am Salve Manyores Esquera.
Mga kaisan, dito po kami sa Sampaloc Lake, Laguna po. San Pablo. Yan. Nini, ate siya, Nini.
Ayan ang Banahaw.
Are, are po ang likod ay Banahaw, ano po?
Ayan ang Banahaw.
Ah.
Yan ang Banahaw. Yan ang San Cristobal.
Ari. Ari po ang San Cristobal.
Yan siguro.
Ang ganda. Yan, si Tita May. Tita May, hello po. Yan.
Hello po. Welcome po sa San Pablo.
Yan, ate.
San Pablo City Lake.
<laughs> Oo.
Oh, nandito.
Sampaloc.
Nandito kami, Sampaloc.
Yan, nini. Tito Dongkan.
Hello, Paul. Welcome to San, Sampaloc Lake.
Kaya.
Beautiful here today.
<laughs> Malawak din. May mga tilapia eh.
Ay, may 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 si tatay. Tatay, may huli na po. Anong nahuli po dito? Tilapia.
Tilapia. Babago ng galaw eh.
Ha?
Babago.
Ah, mga ano? Mga may kulay na tilapia po, ano? Orange. Napakalaking tilapia naman na rin mga kainsan. Kaya naman pulutan na rin. Nanari lang pala sa San Pablo. Ang laki. Ay. Saan nakaparking nga dito?
Ano sila?
Ayun, na doon.
Yan, maraming salamat po. Kami po'y pauwi na rin. Maraming salamat po sa mga taga San Pablo at napakaganda po ng inyong lake. Sampaloc Lake po mga kainsan. Salamat po.